Patay ang tatlong bata matapos silaban ng sarili nilang ina sa Santa Maria, Bulacan.
Malagim na trahedya ang sinapit ng tatlong bata at kanilang nanay sa Santa Maria, Bulacan. Of fire protection ang bote ng paint thinner at posporo sa bahay.
Isang bahay sa Bulacan ang nilamon ng apoy habang mahimbing ang tulog ng mga tao sa paligid. Sa loob ng ilang minuto, wala nang natira kundi abo, usok at bangkay ng isang ina at tatlong musmos. Tatlong bata, wala ni isa ang nakaligtas. Ang ina, duguan, sugatan, sunog ang katawan, pero hindi agad namatay. May mga posporo, may basyo ng paint thinner, at may mga bulong-bulongang siya mismo ang nagsimula ng apoy. Ito ba'y trahedyang aksidente? O isa itong desperadong hakbang ng isang inang tuluyan nang nilamon ng lungkot, galit at kawalan ng pag-asa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa Barangay San Vicente, Sta Maria, Bulacan, isang lugar na tahimik sa gabi, kung saan ang tanging maririnig ay huni ng kuliglig at ang banayad na ihip ng hangin sa mga dahon ng saging. Doon, sa gitna ng ordinaryong gabi ng mga natutulog na tahanan, may isang bahay na biglang naging impyerno. Basta na lang sumabog, walang babala, walang amoy ng sunog, walang ingay. Isang segundo tahimik ang gabi, sa kasunod na segundo, nilamon na ng apoy ang buong bahay. Hindi ito unti-unting paggapang ng apoy mula sa kusina. Hindi ito normal na short circuit. Ang bilis, ang lakas, tila sabay-sabay ang lahat. Parang may sabayang pagsabog sa loob. Walang sigaw, walang yelong nabasag, walang ingay ng takbuhan. Ang mga kapitbahay hindi rin nakaramdam ng kakaiba. Walang umalingawngaw na hiyaw, walang saklolong narinig. Ang buong paligid parang piniling huwag makialam. Habang sa loob ng bahay, isang pamilya na ang pinupulbos ng apoy. Sa kwarto, natagpuan ang isang taong gulang na sanggol. Wala nang buhay. Nasa kama pa rin. Sunog ang katawan. Wala nang natirang pagkakakilanlan. Parang hindi na siya sanggol, parang hindi na tao. Ang kanyang maliit na katawan, naging isa na lang sa mga sunog na bahagi ng silid. Hindi na siya nagising, hindi na siya nakaiyak, hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Sa banyo, natagpuan ang dalawa pa, tatlong taon at anim na taon ang edad. Buhay pa sila nang matagpuan, pero ang katawan nila wasak na, puro sugat, lapnos ang balat, magkayakap, nakaluhod. Hindi alam kung nagtangkang tumakas o magtago. Hindi rin malinaw kung paano sila nakarating sa loob ng banyo, kung tumakbo ba sila roon o doon na sila naabutan ng apoy, pero malinaw ang bakas ng desperasyon.
Isinugod sila sa ospital, kasama ang kanilang ina. Buhay pa rin ito nang matagpuan. Gumagalaw. May hininga, pero halos buong katawan niya sunog. Pagdating sa ospital, tinangka siyang isalba. Pinaikot sa emergency room, tinapalan, tinagpi. Pero habang lumalaban ang katawan niya, unti-unti ring bumibigay ang lahat. Bumagal ang pulso. Humina ang paghinga, hanggang sa tuluyan na ring bumigay. Walang sino man ang nakaligtas sa bahay na iyon. Sa loob ng ilang minuto, apat na buhay ang nawala at halos walang nakaalam habang nangyayari ito. Akala ng lahat, isa lamang itong trahedya, isang karaniwang sunog. Pero hindi nagtagal, bumagsak ang hinala, bumigat ang tanong. May kakaiba. Nang imbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang pinangyarihan, isang nakakagimbal na eksena ang bumungad sa kanila, hindi lang simpleng pagkasunog. Sa gitna ng abo, may mga bagay na hindi mo inaasahang makita sa normal na tahanan. Uh, isang kahon ng posporo, basyo ng paint thinner, hindi ito aksidente, hindi ito gawa ng sirang kable, hindi ito sunog ng kahinaan, ito ay sunog ng intensyon. Ang paint thinner, isang chemical na madaling magliyab. Posporo, ang kasangkapan para ito'y simulan. Kung magkahiwalay, hindi masyadong delikado. Pero kung ipagsama, nakamamatay. Lumakas ang hinala. Sinadya ba ito? At kung sinadya, sino ang gumawa? At ang mas ipagsisikip ng dibdib ng nakararami, bakit kasama ang mga bata? Ang apoy ay parang sinadyang idirekta sa mga kwarto. Parang may intensyong walang makalabas. Parang may galit. Parang may hinanakit. Parang ang bahay mismo ang piniling maging silid ng pagdurusa. Habang nagsisiyasat ang mga autoridad, ang mga tanong ay nagsimulang maglagablab na rin. Ito ba ay trahedya ng isang nawalan ng pag-asa? O ito'y kasalanan ng isang pusong winasak ng matagal na pananahimik? Walang C C T V, walang saksi, pero may ebidensya. At ang ebidensyang naiwan ay hindi basta nasusunog. Hindi agad kumalat ang balita, pero nang nagsimulang umalingawngaw ang usok ng sunog, kasunod nito ang isang mas masangsang na tanong, sino ang may gawa? Sa unang tingin, biktima ang ina. Bitbit palabas ng nasusunog na bahay, buhay pa, sugatan, lumalaban. Pero sa kanyang mga mata, may isang bagay na hindi matawaran. Hindi lang sakit, hindi lang takot, kundi isang uri ng katahimikan na mas malakas pa sa sigaw. Walang saksi, walang video, pero may mga bulong. Isang linggo bago ang sunog, nagtungo siya sa barangay hall. Gabi pa raw iyon. Umiiyak. Nanginginig.
May hinanakit. Isinusumbong ang asawa. Isinusumbong ang kanyang biyenan. Hindi basta away mag-asawa. Hindi basta pagod sa buhay. May nilalabanan siya sa loob ng bahay, sa loob ng sarili. Ayon sa blotter, iniwan na raw sila. Wala nang suporta. Naiwang mag-isa, tatlong anak, walang hanap buhay, walang masandalan. Sabi ng opisyal, tila gutay-gutay na ang kanyang loob. Pero walang nangyari. Wala nang sumunod sa kanya o mag-follow up tungkol sa hinaing niya. At gaya ng karamihang sigaw ng mga ina sa lipunang ito nalibing iyon sa tahimik na mga drawer ng opisina. May mga kapitbahay na biglang nakapagsalita. Naalala raw nilang ilang araw bago ang sunog, tila may kakaiba. Tahimik ang bahay. Wala ang dating sigla ng mga bata. Hindi na muling nakita sa labas. Ang ina, lumalabas minsan bitbit ang isang bote. Amoy kemikal. Nakatingin sa kawalan. Hindi umiimik. May isang lalaking nagsabing narinig niya ang isang tunog mula sa loob ng bahay dalawang gabi bago ang insidente, parang sigaw, parang tili, pero wala siyang pinansin. Akala niya normal lang, away. Pero ngayon, ang sigaw na iyon ay parang multong gumagapang sa kanyang pandinig. Nang sunugin ng apoy ang bahay, kasama nitong sinunog ang mga sagot, pero may naiwan. Sa ilalim ng guho, isang kahon ng posporo, basyo ng paint thinner, nakatagilid, hindi sunog, parang sinadyang iwan, parang iniwang bakas. Paint thinner, isang chemical na karaniwang ginagamit sa paggawa o pagpipintura. Pero sa maling kamay, isa itong sandatang tahimik pero mabisang tagapagdulot ng bangungot. At ang posporo? Isang simpleng gatilyo, isang kilos lang at lahat ay mawawala. Ayon sa Bureau of Fire Protection, hindi ito pangkaraniwang sunog, walang electrical overload, walang problema sa gas line, pero may amoy, matapang, matulis sa ilong, at may pattern. Ang apoy hindi basta kumalat. Parang sinadya ang direksyon, parang may plano. At ang tanong na gumugulo sa mga investigador, may humarang ba sa pinto? Bakit tila walang lumaban? Bakit tila walang sinubukang tumakas? Sa ospital, habang nilalapatan ng lunas, hindi na siya nagsalita. Wala siyang sinabi, walang inamin, walang idinagdag, parang tanggap na niya, parang alam na niya ang kahihinatnan. At nang bumigay ang kanyang katawan, para siyang binitawan na ng mundo, wala siyang iniwang sulat, wala siyang paliwanag. Isinara niyang kasama sa kanyang huling hininga ang lahat ng sagot. Kaya ngayon ang tanong ay nagsisimulang lumalim, sumisiksik sa isipan ng lahat. Siya ba ay isang inang nawalan ng pag-asa? O isa siyang nilamon ng sarili niyang kadiliman? Siya ba ang tagapagtanggol ng kanyang mga anak? O ang naging dahilan ng kanilang kamatayan?
Sa mundong bihira lang makinig sa mga ina, gaano kadaling magpanggap ang sakit bilang katahimikan? At gaano kahirap tukuyin kung ang katahimikang iyon ay isa ng palatandaan ng panganib? Habang nililibing ang mga bata sa iisang kabaong, habang pinagsasama sa isang hukay ang apat na biktima, may tanong na hindi mailibing, pamilya ba ang sinunog ng trahedya o pamilya ang sinakripisyo ng isang pusong tuluyang nasira? Tahimik na muli ang bahay, abo na lang ang naiwan, walang sigaw, walang paliwanag, walang sagot. Pero sa gitna ng katahimikan, bumabalik ang mga tanong, hindi kung sino ang may kasalanan, kundi kung may mga bagay bang na-miss natin. May naitala sa blotter, may reklamo sa barangay, pero walang follow-up, walang sumunod, walang nagtanong kung kumusta siya pagkatapos ng gabing iyon. Ilang beses siyang lumapit, ilang beses siyang sinubukang marinig, pero hindi sineryoso. Wala tayong tiyak na sagot. Pero may malinaw na pattern. Isang ina, tatlong anak, matagal nang walang suporta, at unti-unti tila bumigay. Dito pumapasok ang isang bagay na madalas hindi natin pinapansin, mental health, depression, anxiety, trauma. Ito'y hindi laging halata. Minsan nakatago sa tahimik na mga mata, sa pilit ng ngiti, sa mga salitang okay lang ako kahit halatang hindi. At kapag walang sistema ng suporta, walang kaibigan, walang pamilya, walang institusyon na dumadamay, mas lalong lumalalim ang pagkalunod. Hindi natin tiyak kung ano ang tumulak sa ina. Hindi natin alam ang buong kwento ng kanyang iniisip, ng kanyang pinagdaanan. Pero malinaw, may mga senyales. At may pagkakataon tayong kumilos pero huli na. Hindi lahat ng sugat ay nakikita. Hindi lahat ng humihingi ng tulong ay sumisigaw. Kung may kakilala kang tila hirap, tahimik, o pabigat ang dalahin, makipag-usap. Kumumusta, makinig. Hindi mo kailangang maging eksperto. Ang simpleng pagtanong na kumusta ka ay maaaring makapigil sa trahedya. Pwede ka ring humingi ng tulong sa kanila. Narito ang mga handang makinig. National Center for Mental Health, N C M H Crisis Hotline. Libreng Serbisyo, bukas twenty-four seven. Smart, zero nine six six, three five one, four five one eight. Globe, zero nine one seven, eight nine nine, eight seven two seven, U S A P. Landline, fifteen fifty-three. Hopeline P H Globe, twenty-nine nineteen, Landline zero two, eight oh four, four six seven three, toll free, P L D T, one eight hundred, one eight eight, four six seven three. Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.